Lumakas pa ang severe tropical storm Aghon habang unti-unting umuusad sa lalawigan ng Quezon. Alamin natin ang update mula kay Bien Manalo. Live. Bien.
Tama ka dyan, Dominic. At kasalukuyang namataan ang sentro ng Bagyong Aghon sa Mauban, Quezon. May lakas ang hangin nito na aabot sa 95 kilometers per hour at bugsong 130 kilometers per hour. Kumikilos ang Bagyong Aghon pahilagang silangan. Dahil dito, itinaas na sa signal number 3 ang silangang bahagi ng Quezon, kabilang ang Polillo Island. Signal number 2 naman sa Aurora, northern at central portions ng Quezon, Laguna, silangang bahagi ng Batangas, eastern at central portion ng Rizal at hilagang bahagi ng Camarines Norte. Nakataas pa rin ang signal number 1 sa silangang bahagi ng Isabela, Quirino at Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Bulacan, Metro Manila, mga nalalabing bahagi ng Rizal, Quezon at Batangas, Oriental Mindoro, Marinduque at extreme northern portion ng Romblon. Maging ang nalalabing bahagi ng Camarines Sur at Camarines Norte. Dominica, pinag-iingat naman ang publiko lalo't higit ang mga residente na nakatira sa mga apektadong lugar mula yan sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dominic, ayon sa PAGASA, patuloy na kikilos pahilagang silangan papuntang Polillo Island ang Bagyong Aghon. Posible rin na mapanatili ng bagyo ang lakas nito habang nasa silangang karagatan ng Quezon. Inaasahan naman na lalabas ng Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules ang bagyo. At para manatiling updated sa lagay ng panahon, manatili lamang po na nakaantabay sa mga social media platform ng PAGASA at maging dito sa PTV. Kaugnay pa rin kay Bagyong Aghon. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.